Hello guys, nandito kami sa mall. Sa mall mall. Nagpapadala kami ng pera, guys. So, andiyan pa si ate, di pa tapos. Ayun siya, guys. Oh. Ayan. Papadala kami kasi magbabagong taon na. <laughs> Kailangan ng panghanda sa Pinas. Ang baba pa naman ng palitan, guys. Ayan. Video-video lang muna ako habang si ate di pa tapos magpadala. <laughs> Ayun siya sa ate. <laughs> Ayan guys. Dito sa baba, Barakat Optical. Ayan guys. Upo lang muna ako dito, guys. <laughs> Wala pa naman silang customer. Pwede. <laughs> Andito muna ako, guys. So, upo lang muna ako dito. <laughs> Habang nag-aantay kay ate, mag-order muna tayo ng coffee, <laughs> ng juice, o mga smoothies. Best for you've ever tried. Oh, mga beverages, guys. Mga juice. Mga juice, juice. <laughs> Wala akong magawa, guys. Pang reels na to, guys. Pang reels. Ito guys, order tayo dito, guys. Oh. Wow. Chalap chalap. Tag 22. Tag 22 kada order, guys. Nag-aantay ako kay ate. Parang si kabayo nung nasa counter nila. Uy, may mga ano sila, Shimada, mga tinapay. Dito muna ako, guys. Wala pa naman silang customer. Upo lang muna si lola niyo. <laughs> Tapos na ako, guys, magpadala. Ayun si ate. Andun pa siya, oh. Di pa siya tapos. Ay, wala ko ginang ano ko, eye bags. Eye bag pa more, guys. Hello, hello mga idol, mga kababayan, mga lodi, mga kaibigan. Andun pa si ate, <laughs> di pa tapos. Ang tagal ni ate. Marami siguro siyang pinapadala, guys. Wala naman tayo pang order, guys. Kaya upo lang muna ang lola nyo. Tambay, tambay muna. Baka sabihin siguro ni, parang kabayan yun, eh. Ayun, guys. Upo lang muna ang lola nyo dito. Tambay, tambay.
Alquin Stationery. Doon pa si ate. Haba na ang video ko, guys. Bye-bye. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye!